Na damit ng batiin at maibig ng sino mang makamasid.
Ang kaniya ayop karuwaginan, ulo niya'y pinutungan, koronang tinik-tinikan.
Napakababa ang Diyos at nang ika'y mapatampo, siya ang nagpakayop ng puri mo'y mapabantog, maging madlayang tibobo.
Anong aking wikain pa ang lahat muling sala, sampunan sa isa't isa, sinakop at kinalara ng ikalawang persona.
Ay abay, bakit ka tao, wala nang di naglilino, kung parusahan ka ito ng pinagkumpisalan mo, di talimaing totoo.
Lihim ngunit hindi hayag na walang nakamamalas, ano't hindi ka gumanap ng pagtalim at pagtupa, iyong binubukas-bukas.
Nang si Jesus ay hatulan, ginawa rin tinaliban sa loob ng isang araw. Itong tikhis na pag-aral ng kay mong paraan.
Ikalumbay mo't itangis, ipighati masakit, itong hirap na tiniis ni Kristong Poong Marikit, hari ng lupa at langit.
Ako'y si Poncio Pilato, presidente ng dito, sakop ng Roma ng imperyo, inilahad na totoo ng Emperador Tiberio.
Yaman di natin malaman yaong oras kung kailan Pagdating ng kamatayan ay itangis na di taraw lahat nating kasalanan.
Ay, kanina madaling araw, Ming. Anak ka. Alas 4.
Kayang lalong magaling dito laban ay isipin ang madlang awa sa atin misteryong mga habing
Diyos ko, change to. Palitan to ng lola mo. At ito ng lola mo talaga. Sawa.
Kung ana ng mga banal, nanginginig ang katawan, kung ito'y magunang-gunang.
O taong nakalilimot sa salang nakakatulog, pukawin ang iyong loob at isipin mong tibobos at sa mundong pagkatapos.
At kung
Di ka gumanito sa aba mo, ang aba mo, walang pagsalang totoo sa pilitang daratnin mo, hirang sakit sa impyerno. Samantalang may oras pa ay maglaan kang maaga. Kung dumilim na ay lalong maghihirap ka, gumawa ng wala. Ang puso mo't iyong loob, iyong ialay sa Diyos. Magsisi ka't matatakot nang marating mong tibobos ang bayan ng Santos Santos.
At kung
Marating na naman ang langit na kapaisanan, ay doon na makakamtan ang yaman kaginhawaan ng Diyos na buong kapal.
Tayo po tayong lahat para sa pagpapaalam sa mahal na Birheng Maria.
Minamahal, ina kong kinalulugdan, Ito na ang takdang araw sa Diyos na kalooban. Dumating na kung totoo araw na ito'y gagago. Napagsakop ko sa tao, magalit ang ina ko, ako'y paalam sa iyo. Huwag kang mahapis sa pagpanaw ko't pag-alis. Masaklap man at mapait, titiisin at siyang ibig ng Ama kong nasa langit.
Pakisarado na po ang ating mga pasyon. Magsiupo po tayong lahat at ihanda natin ating sarili sa pagrorosaryo sa mahal na Birheng Maria.